Okay. Isipin mo to. Nasa isang boardroom ka. Mainit ang usapan, pero ang pinag-uusapan ninyo hindi lang yung kita para sa next quarter. Ang tanong sa mesa ay, anong magiging epekto ng desisyon ninyo 10 taon mula ngayon? Paano kung ang bawat tao sa team mo, tinitignan mo hindi bilang asset lang, kundi bilang isang taong kailangang alagaan? Para sa ating pagtatalakay ngayon, meron tayong mga sipi mula sa isang aklat tungkol sa responsible leadership. Ang misyon natin, himayin ang isang ideya ng pamumuno na parang radical, pero sa totoo lang sobrang luma na. Tinatawag itong stewardship leadership.
Tama. At ang sentro talaga ng usapan natin ay isang malaking pagbabago sa pananaw, no? Mula sa pagiging isang may-ari, yung owner na parang akin to lahat, patungo sa pagiging isang katiwala, isang steward.
Isang tagapangalaga.
Oo, tagapangalaga. At titingnan natin kung bakit hindi lang ito basta magandang pakinggan na pilosopiya. Sabi ng sources natin, isa itong practical na balangkas, lalo na sa magulong mundo natin ngayon.
Okay, so simulan natin sa problema. Sabi sa mga binasa natin, ang karaniwang sakit ng traditional leadership ay, parang karera lang yan para sa kapangyarihan?
Sa posisyon, sa short-term gain.
Oo, yung mindset na paano ako mananalo. Pero parang sinasabi dito, yung ganyang pag-iisip may expiration date na.
Eksakto, hindi na raw sustainable. Ang stewardship leadership, iba yung tanong na binibigay. Hindi, how can I win, kundi paano ko to mapapalago para sa mas mahabang panahon.
Ah, so hindi siya tungkol sa pagbitaw sa power?
Hindi, hindi. May authority ka pa rin, syempre. Pero ang focus mo ay sa responsableng paggamit ng impluensya. Ang goal dito is i-align lahat, di ba? Yung ginagawa mo, naka-align sa purpose. Yung mga tao mo, naaabot nila yung potential nila. At yung resources nyo, napupunta sa mga bagay na may tunay na epekto.
So ang malaking pagkakaiba pala ay yung timeline. Traditional leadership nakafocus sa quarterly earnings, stewardship sa pagbuo ng isang pangmatagalang legacy.
At yan yung crucial point. Ang legacy hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa isang matatag na kultura, sa mga taong lumago sa ilalim mo.
Sa epekto sa komunidad.
Oo. Yung panandaliang tagumpay madaling maglaho, di ba? Pero yung legacy, nananatili.
Makes sense. Kasi kung masyado kang focused sa short term, <laughs> parang nagsiset up ka para ma-disrupt ka. Lalo na ngayon ang bilis ng teknolohiya. Sinasabi ba ng source na yon ang dahilan kung bakit maraming kumpanyang napag-iiwanan?
Diretso nilang sinabi yan. Actually, may isang linya doon na tumatak sa akin. Organizations that fail to adapt will fall behind.
Kaya ang stewardship hindi na lang isang nice to have. Sabi nila, strategic imperative na to.
Isang pangangailangan para mabuhay?
Tama. Kung ang focus mo lang ay ang susunod na 3 buwan, paano mo paghahandaan ng susunod na 10 taon?
At akalain mo, no? Okay, siguro bagong idea to mula sa Silicon Valley. Pero dito nagkaroon ng malaking twist yung source material, no? Sinasabi rito na para maintindihan ang stewardship, kailangan nating balikan hindi yung mga bagong business books, kundi
Pinakamatandang teksto sa kasaysayan.
Oo, at dito nagiging malinaw na hindi ito basta trend lang. Ang ugat nito ay malalim, philosophical and even theological. Tinutungto nila ito pabalik sa aklat ng Genesis.
Okay, sige. I-breakdown mo yan para sa amin. Anong koneksyon ng isang sinaunang teksto sa isang modernong boardroom?
Bale, ang fundamental na idea sa Genesis ayon sa source ay simple lang. Ang Diyos ang tunay na may-ari ng lahat.
Okay.
Ang mundo, ang resources, pati na ang mga talento natin. Tayong mga tao, hindi tayo ang may-ari. Itinalaga lang tayo bilang mga tagapangalaga.
Katiwala.
May isang utos sa Genesis 2:15 na to work it and take care of it.
Pagyamanin at alagaan.
Ayun, sabi ng source, ito raw ang original na leadership mandate. Hindi para abusuhin at ubusin, kundi para palaguin at protektahan. So hindi siya tungkol sa relihiyon per se, but about a foundational principle na tagapangalaga lang tayo, hindi may-ari. Parang nanghihiram lang tayo ng lahat.
Precisely. At dinugtong pa nila dyan ang konsepto ng Imago Dei.
Yung nilikha sa wangis ng Diyos.
Oo. At ang argumento ay, kung nilikha tayo sa kanyang wangis, ang pamumuno natin dapat sumasalamin sa karakter niya na makatarungan, mapagkalinga, malikhain. Kaya kapag inaabuso natin ang mga tao o sinisira ang kalikasan, hindi lang tayo gumagawa ng masamang business decision. Nilalabag natin ang mismong disenyo kung bakit tayo binigyan ng responsibilidad.
Okay, I get it. Pero if profit isn't the only metric, paano natin malalaman kung nagtatagumpay tayo? Kasi sa totoo lang, yung mga salitang long-term value at goodness, ang hirap niyan ilagay sa Excel sheet.
And that's exactly the problem na in-address ng source. Sabi rito, kailangan nating lumayo sa pagsamba sa mammon o yung kayamanan for its own sake. At kailangan nating mag-adopt ng mga bagong sukatan. Nag-propose sila ng apat.
Sige, ano yung una?
Ang una ay relational equity.
Relational equity, parang social capital, tiwala.
Parang ganon, pero mas malalim. Gaano kalakas ang tiwala sa'yo ng mga tao mo, ng mga kliyente mo. May binanggit pa ngang verse. Ang mabuting pangalan ay mas kanais-nais kesa sa malaking yaman. Hindi mo to makikita sa balance sheet, pero ito yung pundasyon.
Interesting. So, yung employee retention rate mo, pwedeng sukatan yan, pero tinitignan mo siya hindi lang as a business metric, kundi bilang sukatan ng tiwala. Okay. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, influence for good.
Ito yung paggamit ng posisyon at resources mo para sa positibong epekto, hindi lang sa loob ng kumpanya, kundi sa buong komunidad.
So hindi lang siya do no harm, may active mandate na do good, parang CSR pero nakabake sa DNA ng bawat leader, hindi lang isang department.
Eksakto. Hindi siya afterthought. At konektado yan sa pangatlo, long-term value creation. Ito yung paulit-ulit nating sinasabi. Ang tanong dito, anong mga sistema o kultura ang kailangan nating buuin ngayon na magbebenepisyo pa rin sa mga tao 10 taon mula ngayon?
Parang yung founder na nag-design ng isang company culture na sobrang tibay, kahit wala na siya, andun pa rin yung values.
Perfect example. At yung pang-apat, na siguro pinaka-personal sa lahat, ay spiritual growth and character formation. Tinitingnan dito ang pamumuno, hindi bilang trabaho lang, kundi bilang isang arena para hubugin ang pagkatao mo.
Isang paglalakbay.
Oo, bawat desisyon, bawat conflict, pagkakataon yan para maging mas mapagkumbaba, mas matapat.
At para illustrate ito, binanggit nila yung Parable of the Talents, di ba? Pero parang may ibang anggulo yung analysis nila.
Tama. Kasi ang madalas nating maalala yung dalawang lingkod na pinalago yung pera. Pero ang mas mahalagang aral daw ayon sa source ay nasa ikatlong lingkod, yung nagtago ng pera. Ano ba talaga yung kasalanan niya?
Hindi naman niya ninakaw.
Hindi. Ang kasalanan niya ay takot. Inaction. Ang kasalanan niya ay hindi na ginamit yung ipinagkatiwala sa kanya para lumikha ng halaga.
Wow! So sa stewardship model, ang pinakamalaking pagkukulang ay hindi lang ang paggawa ng masama, kundi ang hindi paggawa ng mabuti sa resources na hawak mo.
Precisely. Kasi yung amo sa talinghaga, ang papuri niya sa dalawa ay hindi "well done, rich and profitable servant." Ang sabi niya, "Well done, good and faithful servant." Ang sinusukat ay yung karakter, kabutihan at katapatan, hindi lang yung kita.
Ang ganda pakinggan, it all feels very philosophical, pero iniisip ko, okay, Lunes na bukas, may team meeting ako, paano ko to gagawin? Nagbigay ba ang source ng mga concrete steps?
Diyan na nga papasok yung pinaka-exciting na parte. Yun yung tulay na ginawa nila. Mula sa philosophy, nagbigay sila ng mga practical na haligi at tools. Ang unang haligi, tinawag nilang human-centered approach.
Okay, so hindi na human resources.
Exactly. Ang utos dito ay ituring ang mga tao hindi bilang resources, kundi bilang mga imago Dei, mga nilalang na may likas na dignidad at potensyal.
Ang model dito ay servant leadership.
Naalala ko tuloy yung isang manager ko dati. Kahit gaano kahirap yung desisyon, palagi niyang ipapaliwanag kung bakit. Yung transparency niya, yun yung nag-build ng trust. Ganun ba yon?
Eksakto yan. Dagdag mo pa dyan yung pag-invest sa paglago nila, pagbibigay ng tiwala at otonomiya, at siyempre, pag-prioritize sa well-being nila. Hindi mo sila pag-aari, pinagkatiwala lang sila sa'yo.
Okay, that makes sense. Ano yung pangalawang haligi?
Pangalawa, innovation with purpose. Sinasabi rito na ang creativity at teknolohiya dapat gamitin para solusyonan ang mga tunay na problema at isulong ang misyon. Ang teknolohiya tool lang yan, hindi amo.
So, innovation with empathy, kumbaga. Hindi yung gawa ka lang ng gawa ng bago kasi cool.
Ayon, precisely. At ang pangatlo, na siyang parang sinulid na nagbubuklod sa lahat, ay accountability as bedrock. Ito yung sinasabing loom that holds it all together.
Okay, kailangan ng pananagutan.
Oo, kung walang accountability, kahit gaano kaganda ang intensyon, babagsak lahat. Ito yung tinitiyak na may pananagutan sa resulta, nasusunod ang ethics, at napipigilan ang pag-aaksaya.
Sige, accountability is key. Pero paano? Nagbigay ba sila ng like isang dashboard para sa lahat ng to?
They do. At dito na ito nagiging sobrang actionable. Nagbigay sila ng specific tools, for example, yung stewardship scorecards.
Scorecards.
Oo. Isipin mo, isang scorecard na sinusukat hindi lang kita, kundi pati yung epekto sa tao, employee engagement, well-being scores, pati yung alignment sa misyon.
So, sa performance review, hindi lang sales target ang pag-uusapan, kundi kung paano mo rin inalagaan at pinalago yung team mo.
Eksakto. Meron ding resource allocation maps, isang visual tool para makita kung saan ba talaga napupunta ang pera at oras ng kumpanya. Naka-align ba to sa values natin?
That's powerful. It forces you to put your money where your mouth is.
At yung panghuli, people dashboards. Ito naman para i-track yung well-being at paglago ng bawat miyembro. May mentor ba sila? Natututo ba sila? Healthy ba ang workload nila? Sa pamamagitan ng mga tools na to, yung stewardship, hindi na lang abstract na konsepto.
Nagiging isang management system.
Nagiging isang management system na pwedeng sukatin, i-manage at i-improve.
Grabe. Mula sa isang simpleng pagbabago ng pananaw, stewardship laban sa ownership, dinala tayo sa isang buong balangkas na may malalim na pundasyon, mga bagong sukat ng tagumpay, at mga napaka-practical na tools. Ang linaw.
At sa huli, ang lahat ng ito ay bumabalik at kumukonekta sa iisang ideya, ang pag-iwan ng isang legacy.
Isang legacy na hindi sinusukat sa laki ng bank account mo.
Hindi sa taas ng building?
Oo, kundi sa mga buhay na nabago dahil sa iyo, sa mga sistemang naging mas matatag at makatarungan, at sa isang epekto na patuloy na umaalingawang kahit matagal ka nang wala.
Kaya yung panghuling tanong na iniiwan sa'yo ng mga binasa natin ay hindi kung mag-iiwan ka ng legacy kasi lahat tayo may iniiwan. Ang tunay na tanong ay, anong klaseng legacy ito? Sa lahat ng ipinagkatiwala sa'yo, oras yan, talento o posisyon, ano ang isang maliit na hakbang, kahit isang desisyon lang ngayong linggo, na maaari mong gawin para simulan itong pangasiwaan sa paraang lampas sa sarili mong kapakanan?